Bisita ko. Sige, ako nang bahala dito. Ano na naman bang kailangan mo, Roberto? Hindi ka pa ba napapagod?
Huwag kang mabibigla, Melissa. Buhay pa ang rapist mo.
Nagbibiro ka ba? Nakita ko mismo yung bangkay niya.
Lumabas na yung D N A results. Hindi siya yung lalaking gumahasa sa'yo.
Totoo yung sinasabi mo. Nagsisinungaling ka! Hindi totoo yung resulta ng D N A test na yan! Yung lalaki na gumahasa sa akin!
Melissa, kinumpirma ko muna yun bago ako pumunta rito. Totoo ang sinasabi ko.
Hindi. Gumagawa ka lang ng kwento. Ginagawa mo lang to para hindi ako lumayo sa'yo. Para kailanganin ko pa tulong mo.
Melissa, kilala mo ko. Hindi ko magagawang lokohin ka. Nagkasala man ako sa'yo noon. Pero hanggang ngayon pinagsisisihan ko yun. Hindi siya ang rapist mo. Yun ang totoo.
Hindi.
I'm sorry, Melissa.
Binuhos ko yung galit ko sa lalaking yun. Muntikan ko na siya mapatay.
That man deserved to die. Hindi man siya ang nang-rape sa'yo, pero masama pa rin siyang tao. Marami na siyang babaeng biniktima. He's a serial rapist.
Pero hindi pa rin siya yung hayop na sumira sa buhay ko, Roberto. Hanggang ngayon, hindi pa rin pala napaparusahan ang lalaking yun.
Mahuhuli din natin siya. Siya at ang mga kasama niya. Kapag nangyari yan, pinapangako ko sa'yo, ako ang mismo huhuli sa kanila lahat.